Samantala sa pagpapatuloy pa rin ng palatuntunang C M N Pilipinas, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Umabot sa tatlong daan limampu't apat ang kabuuang bilang ng mga senior citizens sa lungsod ng Batangas na nakatanggap ng cash gift mula sa National Commission on Senior Citizens o N C S C. Ito ang ikalawang batch ng mga beneficiaries na binubuo ng mga octogenarians o eighty to eighty-five taong gulang, nonagenarians ninety to ninety-five at apat na centenarians sa isandaang taong gulang na umabot sa kanilang milestone age. Ang naturang pamamahagi ay bahagi ng implementasyon ng Expanded Centenarian Act o Republic Act number one one nine eight two na layuning kilalanin at pahalagahan ang kontribusyon ng mga nakatatanda sa lipunan maging sila man ay naninira sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ayon sa batas, makakatanggap ng isang daang libong piso at isang liham ng pagbati mula sa Pangulo ng bansa mga Pilipinong aabot sa edad na isang daan. Samantala, sinimulan na rin ang pagbibigay ng sampung libong uh, cash gift sa mga senior citizens na umabot sa milestone na edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't lima tuwing limang taon. Sa nasabing batch, nakatanggap ng sampung libong pisong cash gift yung mga senior citizen na nagdiwang ng kanilang kaarawan mula Enero hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.